Tinatayang 346,800 pesos halaga ng hininalang shabu ang nasamsam sa isang high-value individual sa ikinasang buy-bust operation ng PNP Drug Enforcement Group Special Operation Unit 10 sa Barangay Puntod, Cagayan de Oro City. Kinilala ng mga operatiba ng PNP DEG SOU 10 ang suspect na isang sikad driver na tinaguriang isang high-value individual.
Naa sa listahan, niabot sa punto nga nagadakpan na siya niya, niabot sa punto nga giundang po hantod na monitor na to nga gagamit sa shabu. Niabot po sa punto nga siya na gyud ang nangunay sa pagpamaligya sa illegal nga drug sa atong barangay mo itong giaksyonan po sa atong mga kining mga otoridad. Ang din napagkan nato base sa kampanya nato sa DILG kuyog sa atong barangay chairman Unyo kasi na pagkangon yun ang tanan ng mga illegal nga mga aktibidades sa atong barangay. So part siya ana sa atong kampanya nga dili natong paningkamutan nga masikop tungod usab sa rason nga dili makatugot ang atong mga barangay official sa Barangay Puntod sa magpabilin ng inana nga mga kalihukan sa atong barangay, sa barangay sa Puntod.
Sa naturang buy-bust operation ay nasamsam ang nasa 51 gramo ng hininalang shabu na may standard drug price na 346,800 pesos.
Kini si ato lang alias na si alias Jimboy. Taga Block 3, District 6, Barangay Puntod, Cagayan de Oro City. Ang background niya ani, nadakpan niya sa una sa same gapon nga kaso, drugs. So kani siya ikatulo niya nga panikaron nga ikatulo niya nga nadakpan siya karon. Una nga kaso niya na-acquit daw siya. Tapos sa second kaso niya nagbargain sa abil sa plea bargaining mao naka gawa siya. Estimated na mo nga nakuha, ma'am, more or less 51 grams. So ana siya street dangerous drug board value nga mo kabat sa 346,800 pesos. Kaya na, ma'am, nagsulti siya nga ang iyang source nga taga tapad ra nga barangay sa Barangay Macabalan. As ang karon nga panahon amo pang giimbestigaran karon kung asa na karon iyang source, kung mokopilto sa amoa. Ang kani siya, ang background mo niya ni driver siya sa sikad driver. Parkya niya, ma'am, iya ra po makaubang nga sikad driver, ang uban mga driver sa balabal, taxi. Ang iba yung mga silingan diri. 51 grams, ma'am. More or less atong estimated na, ma'am. Matod pa niya, ma'am, nga tungod daw kuno sa kalisod. Mao daw na nakuha na po siya, naengganyo siya, mobalik yun sa mao po nga.
Naharap ang suspect sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Mula dito sa Hilagang Mindanao, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolman Edwin Baris, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.